Hindi ako Bicolano pero mahilig ako sa mga gata at mga maanghang na pagkain. So ito pala yung niluto ko na ginataang tilapia. So napakadali kasing gawin at saka natural kasi yung mga pampalasa na nilagay ko dito. So ako'y naggata ng kalabasa pero may prito na tilapia. Tapos ang nilagay ko dyan na pampalasa ay yung ginisang alamang. Naglagay din pala ako dyan ng kunting asin kasi medyo matabang or hindi ganun kaalat yung aking alamang. Tapos pinakuluan ko na muna yung kalabasa kasi medyo matigas ito.
Lamang.
Saka ko nilagay yung pritong tilapia, guys. So pinrito ko na muna para mabawasan yung lansa. So hindi ko siya masyado tinostado, at least maprito lang. Saka ko na inilahok dyan sa aking ginataan na kalabasa. So pakulo lang ng pakulo at nung medyo lumambot na yung isda, nilagay ko na yung dahon ng malunggay at naglagay na rin ako ng siling red at saka green.
Da.
Tapos nilagay ko yung huling kalahating gata na nasa pouch. So ganyan lang kadali magluto ng mga gata, guys. At saka kung mapapansin nyo, puro natural lang ng mga pampalasa or mga sangkap yung nilalagay ko dyan.
Nyo.
So napakasarap niyan at napaka-healthy din. So gustong gusto ko talaga yung mga ginataan ng mga ulam at mga pagkain kasi sulit talaga yung kain ko at saka nakakabusog din talaga. Kapag ka ikaw na mismo nagluto ng mga cravings mo na magkain. Tapos magiging sulit ang kain nyo kasi napakadami nito at makakatipid ka pa kasi nga ikaw na mismo yung nagluto. Ayan na guys, kain tayo!